Talagang makakatulong sa inyo. Sa ibang ospital lang. Ika.
Good morning po.
Morning po.
Pasok ka, sir.
Mahirap po buhatin yung paa ko.
Ano po nangyari sa inyo?
Kita ko.
Parang nabala na po ako ng 3 taon na.
Dito po kayo.
Pasok ka, sir. Dito ka po. Dito po. Upo po rito.
Ah, kayo ba yung ano?
Opo, yung tumawag po ako sa'yo.
Sige, kausap niyo.
Sabi ko titignan ko kung ano magagawa ko.
Sir, pasok, sir.
Sige, Roy, gusto mo.
Hindi ko po wala po akong alam kasi mataas po yung kama.
Eh, dito na lang kayo, dito, dito kayo, dito kayo. Dito muna kayo.
Mataas po, hindi ko masampay yung paa ko.
Doble.
Hmm?
Doble yung mababa.
Hindi, nakaupo yan.
Ah.
Kay pinaupo ko siya.
Masakit po yung nangangalay po yung tuhod ko po. Parang bigat-bigat na. Walang balance. Walang balanse po yung paa ko. Tayo muna ako. Hindi nakaupo yung kabila kong paa. Ano, salamat po.
Mami, ito yung nakausap ko sa telepono. Talagang nagpupumilit sila na ano. Marami na raw silang napuntahan. Sabi ko, titignan ko kung ano yung ano, kung ano magagawa ko. Ito yung file si Mami. 3 taon na kasi siyang ganyan eh. Tama ba? 3 taon?
Pandemic po. Yun po ang latest ko na record.
Thyroid hormone high. Sodium, potassium, magnesium.
Nanginginig po ako.
Nanginginig kayo? Bakit po?
Hindi ko alam kung ganito ako palagi.
Ganyan kayo palagi.
Opo.
Eh, ito ang pinakahuli kong yung MRI. Tatlong beses na ako na MRI. Tapos wala naman pong delikado. Sabi yung mayroon akong high, ano to, neuropathic disease, sakit ng matanda.
Ito po, meron kayong lumabas dito. Chronic microvascular white matter ischemic change.
Ano po yun? Sa brain.
Sa nerve. Kaya makakaranas kayo ng mga pagrobot-robot.
Opo, robot nga po ako. Kaya hirap na hirap po ako. Parang yung huli na po hindi ko na kaya. Narurobot po ako. Tapos parang binigyan po ako ng maintenance sa Pregabalin. Eh, hindi naman po yun
Pero nga parang cellphone, pero nga cellphone. Tignan ko, unawain ko lang ng todo to. Kung ano tong...
Pre, cellphone.
Pero nga cellphone, par. Tingnan ko, unawain ko lang yun. Natin.
Are, what they look
Sa brain.
Oo.
like, and why they're important and why the radiologist always mentions them.
Hindi siya nahihilot, mami. Talagang medication lang siya or...
I hope you enjoy the video, and if you do, please give it a like, and you can also
Ayan o. Tignan nyo, tinype ko.
Hindi pala mahihilot yan.
subscribe to our channel.
Chronic microvascular white matter ischemic change.
As always, you can comment below. We're happy to answer any questions you have, as well as try to make videos of anything that you would like us to make, or any suggestions.
Chronic microvascular ischemic white matter disease of the brain. Sa brain yung problema nyo, mami.
We're happy to do that as well.
Para kayong na-stroke na...
Okay, so let's talk about chronic microvascular white matter changes, or
Ayan o. Ito yung MRI ng ano.
Pag hinilot ako, parang lalo ako hindi ako makalakad.
sometimes these are called nonspecific T2 FLAIR hyperintensities within the white matter, or
Hindi. Nasa loob ng utak ang problem eh.
Kaya pala hirap ako mahiga.
even sometimes just small vessel disease within the brain.
Ayaw niyang ihiga ako, ulo ko basta-basta.
If you're watching this
Parang
Sa loob ng utak,
video, you probably have noticed that
Sa loob ng utak ang problema eh. Hindi
problema mo.
these findings are noted in most brain MRIs.
siya mga dislocation or ipit sa mga ano, sa mga dito, nai-squeeze sa utak kasi hindi mo maano yan.
And the reason for that is that they are a very common finding that is related to many things that affect our
Ayan oh.
parang,
brain, including just old aging.
Ang problema kasi, pag sa utak ka tinamaan yan talaga,
So let's go through what they mean and what they look like.
para kang robot-robot talaga kasi yan ang tuturo ng katawan natin kumilos.
So this is a brain MRI on the left side of the screen.
ay,
This is the articulate drawing of the brain.
Para mapag-aralan nyo rin eh. I-type nyo lang ito.
So this is a FLAIR sequence.
Itong lumabas sa impression.
This sequence of the brain basically makes all the fluid dark, and
Chronic microvascular. Nababasa nyo po ba?
pero
it
Ayan.
wala na po
allows us to see any
White matter ischemic change.
akong tiyaga magmasa-masa, mahina na yung mata ko.
abnormalities in the white matter. So I'm going to use this over here to show what the difference is between the gray and the white matter.
Parang ayaw nang tanggapin ang salamin ko. Pinipilit ko lang kasi kailangan ko mag cellphone.
So you can see here in the dark orange, this is the gray matter.
Pero pagtapos nun, ayaw ko na maghawak ng cellphone kasi parang ayaw na ng salamin.
And then on this MRI, it's actually this lighter color here. You can see it around the, these are called gyri, these spaces of
Hindi ko maintindihan. Tapos nung
Kailangan, sir, maano siya, sir.
fluid here are called sulci. You can see the gray matter right in the outer portions of the gyri.
Sa ano kasi to eh. One of the best explanation rito.
The gray matter is where there are cell bodies.
Yun ang
And the white matter is where there are the wires
Mami, wala ang ano, kailangan to medication. Medication. Kasi hindi kayang hilutin yung dito sa skull lang. Hindi rin naabot sa mga ano pala to, sa mismong brain niya.
connect the cells together, which are called axons.
Kaya nagaganyan-ganyan kayo. Hindi siya sa pilay sa mga ano.
One way I can show this is this is an example of what a cell body would look like.
Nagkaroon kayo ng, ang ibig sabihin kasi ng chronic, noon pa yan.
This is called a neuron. And then the axons would be these wires here, and then they connect to other cells in other places of the brain.
Nagde-develop na lang habang umiidad. Yun ang ibig sabihin ng chronic. Matagal na siyang nandyan. Ngayon, siyempre, pag na, kunyari, na-stress kayo, napupuyat kayo,
These white things here, this is myelin. It's basically fat that coats
Oo.
sumasakit ang ulo natin, sumasabay na siya dyan.
the axons and provides insulation for the electrical conduction
Parang nalulutang po ako.
Kaya pansin nyo, pagka humihiga kayo,
through the brain when we move or think or anything like that.
Oo.
ayaw nyo ng pangit na posisyon
So the cells in the gray matter
Oo.
kasi nandito siya eh.
are going to send axons down into the middle part of
Ay, dito po sa leeg ko po.
Ayan o, yung mga nerve, nagkakaroon
the brain here, where there are more cell bodies. These are the deep gray nuclei or the basal ganglia. And then they're going to send white matter down into the brainstem to even more gray matter, and then down into the body.
ng problema ron sa mga brain nerves, yung mga sa mga brainstem, mga brain artery, dun siya
So that's how those connections work. As far as the white matter itself, it
nagkakaroon ng ano.
Anong gagawin ko sa master?
should look like this drawing. It should be the same color.
Pupunta kayo sa ano, neurosurgeon, mga
<laughs> Neurologist po.
oo, neurologist para magkaroon kayo ng i-explain pa sa inyo kung anong medication.
Mm.
Kasi kailangan maghihilom yung mga ano, humina yung mga ano. Kasi kahit anong adjust ko sa katawan nyo, useless kung nasa loob ng utak yung problema.
Sabi ng sa neuro po ano, sabi niya, eh, ganyan na nga daw.
Ano?
Tapos tiis ano, eh, wala na magawa.
Wala na magagawa.
<laughs>
Lipat kayo ng ano, lipat kayo ng
Doon yun sa may
nyo, siyempre, lumapit kayo sa akin siguro, huwag na kayong umiyak. Bigyan ko na lang kayo ng ano, pampa-hospital doon para kahit papaano, bayaran ko na lang yung ginastos yung pamasahe tapos
Yeah.
sa
pa-check up kayo. Lapit kayo sa ibang hospital. Kasi siya, kailangan natin ng second opinion o third opinion. Kasi ako, hindi kaya ng hilot yung ano, hindi kaya ng hilot yung problema nyo. Kung kaya lang, bakit hindi? Kung mga ano lang yan, compression lang, discompression. Yung iba, narorobot din. Yung mga Parkinson, nagaganyan, rumorobot din. Pero sa inyo, hindi siya ano, hindi siya part ng mga ganun compression. Talagang meron siyang chronic disease sa loob ng utak nyo. Yun ang explanation dito. Based sa MRI kasi itong MRI, maano na to, matinding pag kumbaga, oo, matinding
saan ba nanggagaling? Sorry,
X-ray.
pagsusulit na to sa ano.
Ah, X-ray, oh.
Oo, mas malawak ang ano nito, talagang i-explain niya lahat kung ano makikita niya pag sinalang kayo sa MRI machine, sasalain niya.
Mm.
Kaya kitang-kita talaga sa mga cartilage, nerve, what.
ano master, wala Tulong sa akin.
Bibigyan ko kayo ng pera para
Hindi, wag na, wag na, wag na.
Kahit papano, yun na lang yung panggastos nyo sa...
Nalungkot po ako.
Hindi, wag na, no problem.
Sige. Eh, sir, alam nyo, sir, siyempre, para magkaroon tayo ng ibang
Nalungkot.
Hindi.
makapagpa-check up tayo sa ibang ano, yun na lang may tutulong.
Sa ibang pan kaya?
Kasi hindi para sa akin to. Hindi para sa akin tong kaso ni Mami. Baka madisgrasya ko lang siya kahit anong pihit-pihit ko sa katawan niya.
Saan ba?
Kung talagang hindi ko talaga kaya, eh doon ko kayo dadalhin sa
Saan na tayo mapunta ba?
talagang makakatulong sa inyo.
Saan na tayo mapunta? Hirap na hirap
Sa ibang ospital lang, usog
Sa ibang
maglakad.
lang kayo ng konti.
ospital.
Bigyan ko na lang kayo tayo ng ano tayo. Tulong sa ano.
Master, Master, salamat po. Nalungkot po ako.
Hindi, hindi, hindi na kuwan.
Tay, kahit ano lang tayo, kahit pangbayad lang sa ano, sa check-up, saka sa ano.
Ay.
Hirapan ako maglakad.
Sabi niyo to tayo, ha?
No problem, no, no, no problem.
Eh, sige, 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 sige. Ako nang bahala. Eh, kaya ko, ano naman yan, tulong ko talaga sa inyo sa mga nangangailangan.
Salamat, Master.
Eh, kahit pa paano, maibsan yung ano nyo. Bigat ng pakiramdam.
Akala ko.
Eh, huwag lang kayo mawala ng pag-asa. Baka maya bigyan kayo ng gamot ni Lord.
Diyos ko.
Mag-research din kayo kung ano yung mga herbal na para dyan, para mawala yung ano na yan, ha? Tay, ha? Ingat kayo, ha?
Thank you, Master.
May, maraming salamat.
Sige po. Pagaling kayo na, ha?
Mami.